Sa ilalim ng katahimikan ng gabi, may mga lihim na hindi sinasabi. Mga kwentong matagal nang nakabaon sa lupa at tinatakpan ng takot ng mga tao. Pero kahit gaano mo iwasan, minsan, ang hiwaga at kababalaghan ay kusang kumakatok sa pinto ng iyong buhay. At kapag sumagot ka, wala nang balikan. Hindi lahat ng anino ay sa'yo galing. Sa katahimikan ng gabi, may ibang humihinga. Isang hakbang pa at hindi ka na makakabalik. Mula sa dilim, may bumulong ng iyong pangalan. Ang hiwaga minsan, mas nakakatakot kaysa sa katotohanan.
Alam niyo bang may isang lugar sa Saudi Arabia na iniwasan libong taon? Sa Islam, mayroong tinatawag na Madain Saleh o lugar ng mga Thamud. Ang mga Thamudi ay dating nakatira sa lugar na tinatawag ngayong Al Ula. Ang mga Thamudi noon ang naghari sa lugar sa luntiang berdeng sagana noon sa mga pananim. Ngunit ilan sa mga Thamudi ay mga mapagmataas, nangangamkam at nananakit ng mga mahihirap. Dahil dito, nagpadala ang Diyos ng isang propetang nagngangalang Saleh. Nang siya ay magpakilala sa mga naroon, kinutya siya ng mga ito at inutusan pang gumawa ng himala para magpatotoo na siya ay sugo ng Diyos. Sabi ng mga Thamudi, kung ikaw ay isang propeta, gawin mo ngang kamelyo ang batuhang ito. Nagdasal si Saleh at dahil sa kapangyarihan ng Diyos, naging kamelyo nga ang mga bato. Sinabi ni Propetang Saleh na pinaparating sa kanya ng Diyos na alagaan ang mga kamelyo at magiging anak nito. Ngunit ang ilang mga Thamudi ay hindi nakinig. Pinatay pa nila ang ilan sa mga kamelyong iyon. Sa galit ng Panginoon sa pagsaway na iyon, nagpadala ito ng mga lindol sa lugar noong hating gabi. At lahat ng naroon ay hindi na nagising pa at namatay kinabukasan. Ang mga nakikita na lamang ngayon ay ang mga gusaling natira mula sa dating masaganang syudad. Mula noon, iniwasan na ng lahat ang tinaguriang sinumpang lugar.